Yun, oh, ang ating sirena, naglalakad-lakad at naglaro ng buhangin. Yeah. Ooh! Ang sarap maging bata. Yeah.
Narinig ako.
Kunwari ikaw si Kate Winslet.
Tara na, punta na tayo sa dagat.
Hey! <laughs>
Mainit! Bakit kanina malamig?
Puro ihi na kasi yan. <laughs> O, dali bumalik ka na, tapos bigla kang gumanon. Yan parang yung Jezebel baga. O, lubog. Tapos, ano, lubog ka, dito ka umarap, tapos ahon. Artista yun. Ayan po ang ating... <laughs>
Ikaw na, doon mo sa kasal.
Ah, dali, tara, doon na. Sige, walk ka lang. O, punta ka muna doon, picturean kita. Ayan po, habang ini-enjoy niya ang kanyang stilts adventure. So, siya muna ay magmo-moment dito sa kanilang
Oh, di ba? Oo.
smile!
O, di ba? Ikaw na.
Yeah! Side by side. One, two, three. Yan. Parang Jezebel lang, may paganyan-ganyan ta. Okay.
Pahinga pala. Lumangoy.
Kakahinga lang. Kahit nga yung alon lang yung hahampas sa'yo. Nakakapagod.
Ikaw.
O, naka-on yan, ha?
Set.